Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius, para sa Marso siyam, dalawampu't dalawampu't lima. Habang dumidilat ang iyong mga mata sa bagong umaga, may banayad ngunit makapangyarihang enerhiya na bumabalot sa iyo. Damhin ang katahimikan ng sandali, ang malambot na pagsikat ng araw na dahan-dahang bumabalot sa kalangitan ng kulay kahel at ginto, ang banayad na ihip ng hangin na parang isang marahang haplos sa iyong balat, at ang payapang ritmo ng mundo habang ito ay nagigising mula sa pagkakahimbing. Ang tunog ng mga ibon na marahang umaawit sa sanga, ang kaluskos ng mga dahon na sumasayaw sa hangin, at ang malalim na buntong hininga ng kalikasan ay parang musika na nag-aanyaya sa iyo upang saglit na huminto at pagnilayan ang kagandahan ng kasalukuyang sandali. Hayaang ang enerhiyang ito ay lumubog sa iyong kaluluwa, bumalot sa bawat himaymay ng iyong katauhan, at bigyan ka ng pagkakataong pagnilayan ang mga bagay na tunay na mahalaga sa iyo. Ang buwan na kasalukuyang namamahinga sa ilalim ng tanda ng kanser, ay nagdadala ng enerhiyang nag-uudyok sa iyo upang bumalik sa iyong nakaraan, upang balikan ang mga alaala na nagbigay hugis sa iyong pagkatao. Maaaring may sumisibol na pananabik sa mga masimpleng araw ng nakaraan, isang tahimik na panawagan ng puso upang balikan ang panahon kung kailan ang lahat ay tila mas payapa at puno ng pag-asa. Sa bawat alaala na lumulutang sa iyong isipan, may dalang init na bumabalot sa iyong puso, mga tagpong puno ng tawanan, mga yakap na nagbigay ng aliw sa panahon ng lungkot, at mga pangarap na minsang inani ng iyong musmos na isipan. Ito ang mga sandaling maaaring naisantabi mo na sa paglipas ng panahon, ngunit sa araw na ito, muling bumabalik upang ipaalala sa iyo na ang nakaraan ay bahagi ng iyong pundasyon. Hindi ito isang pabigat na dapat mong iwanan, kundi isang kayamanang maaari mong balik-balikan upang mas lalong maunawaan kung paano ka nahubog ng mga karanasan ng kahapon. Sa tahimik na espasyo ng pagninilay na ito, hayaan mong ang iyong isip ay maglakbay pabalik sa mga sandali ng saya at pagkatuto. Ano ang mga leksyong natutunan mo mula sa mga pagsubok na iyong hinarap?
Paano ka nahubog ng bawat tagumpay at kabiguan, ng bawat pag-ibig at paglisan, ng bawat pangarap at pagkabigo? Ang nakaraan ay hindi lamang isang koleksyon ng mga alaala, ito rin ay isang silid-aklatan ng karunungan na maaari mong paghalawan sa kasalukuyan. Bawat pangyayari, gaano man kaliit o kalaki, ay may dalang aral na maaaring hindi mo pa lubos na nauunawaan noon, ngunit ngayon ay unti-unting nagkakaroon ng kahulugan. Hindi mo kailangang takasan ang iyong nakaraan o kalimutan ang mga sugat na iniwan nito. Sa halip, gamitin mo itong gabay upang mas lalong mapalalim ang iyong pang-unawa sa sarili at sa mundong ginagalawan mo. Ang kalikasan ay nag-aanyaya sa iyo upang makiisa sa kanyang walang hanggang ritmo, isang paalala na ang lahat ng bagay ay dumadaan sa siklo ng pagbabago. Ang mundo ay patuloy na nagbabago at gayon din ang iyong buhay. Minsan, mahirap tanggapin ang pagbabago, lalo na kung ito ay nagdadala ng hindi inaasahang hamon o sakit. Ngunit tandaan, sa bawat pag-ikot ng panahon, may bagong pagkakataon upang lumago, umunlad, at mas lalong makilala ang tunay mong sarili. Ang mga dahon ay nalalagas upang bigyang daan ang panibagong usbong, ang ulan ay bumabagsak upang mapagyaman ang lupa, at ang araw ay lumulubog upang magbigay daan sa panibagong liwanag ng umaga. Ganyan din ang buhay, kung anuman ang nawala, may bagong darating. Kung anuman ang natapos, may bagong simula. Yakapin ang iyong natatanging pagkatao, ang iyong mga kakaibang katangian, ang iyong mga kahinaan, at ang iyong mga kalakasan. Sa sandaling matutunan mong tanggapin ang iyong sarili ng buo, mas madaling dadaloy ang positibong enerhiya sa iyong buhay. Sa bawat damdaming dumadaloy sa iyong puso ngayon, hayaang ang mga ito ay magbigay sa iyo ng mas malalim na pang-unawa. Hindi lahat ng emosyon ay kailangang labanan, minsan, mas mabuting maramdaman at hayaan silang dumaloy ng natural. Ang mga luha ay hindi palaging tanda ng kahinaan, kundi isang pagpapalaya ng bigat na matagal mo nang dinadala. Ang galit ay hindi kailangang itago, kundi kailangang maunawaan upang hindi ito maging lason sa iyong puso. Ang saya ay hindi dapat ipagkait sa sarili, kundi dapat damhin ng buo upang mas lalo mong mapahalagahan ang mga biyaya sa iyong paligid. Ang pagiging bukas sa iyong damdamin ay hindi isang senyales ng kahinaan, kundi isang tanda ng iyong katatagan. Ang tunay na lakas ay hindi lamang nakikita sa kung paano mo hinaharap ang mga pagsubok, kundi sa kung paano mo tinatanggap at pinapahalagahan ang iyong sariling emosyon. Habang naglalakbay ka sa araw na ito, pag-isipan kung paano ang nakaraan ay may epekto sa kasalukuyan. Mayroon bang mga alaala na bumabalik upang ipaalala sa iyo ang isang mahalagang aral?
Mayroon bang bahagi ng iyong buhay na nangangailangan ng pagpapatawad, sa iba man o sa iyong sarili? Ang pagninilay ay hindi lamang isang pagtingin sa nakaraan, kundi isang paraan upang mapalalim ang iyong koneksyon sa kasalukuyan at sa hinaharap. Ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugan ng pagbabalewala sa sakit, kundi isang pagpapalaya ng iyong puso mula sa bigat ng hinanakit. Sa oras na matutunan mong magpatawad, mabibigyan mo ng puwang ang mas magagaan at mas masayang enerhiya sa iyong buhay. Ang buwan, na nagbibigay ng banayad ngunit makapangyarihang enerhiya, ay nagbubukas ng pinto para sa mas malalim na koneksyon sa iyong espiritu. Huwag matakot na ipahayag ang iyong sarili, na ibahagi ang iyong iniisip at nararamdaman sa mga taong pinapahalagahan mo. Ang tunay na koneksyon ay nagmumula sa bukas na komunikasyon, sa tapat na pagpapahayag ng damdamin, at sa malalim na pang-unawa sa isa't isa. Sa pamamagitan ng pagyakap sa iyong damdamin at pagbabahagi ng iyong saloobin, lumilikha ka ng mas matibay na ugnayan sa iyong kapaligiran at sa mga mahal mo sa buhay. Ito ang araw upang magsalita ng may katotohanan, upang makinig ng may puso, at upang kumilos ng may malasakit. Ang iyong maswerteng kulay ngayon ay asul. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng katahimikan, karunungan, at malalim na pagninilay. Ang pagdadala ng asul sa iyong araw, sa pananamit, sa dekorasyon, o sa simpleng pagmamasid sa malawak na kalangitan, ay maaaring makatulong upang mas maramdaman mo ang kapayapaan at kalinawan sa iyong isipan. Sa mga numerong dumadaloy sa iyong landas, tandaan na ang lima, labindalawa, dalawamput dalawa, tatlumput anim, at apatnapu't walo ay nagdadala ng enerhiya ng balanse, kaayusan, at positibong pagbabago. Kapag nakita mo ang mga numerong ito, ituring ito bilang isang senyales na ikaw ay nasa tamang landas patungo sa mas maliwanag na hinaharap. Sa pagtatapos ng araw, huminga ng malalim at ipaalala sa iyong sarili na ang buhay ay isang patuloy na paglalakbay. Hindi mo kailangang madaliin ang mga bagay, ang bawat hakbang ay may kahulugan, at ang bawat sandali ay isang pagkakataon upang matuto at lumago. Yakapin ang araw na ito bilang isang paalala na ang kagandahan ng buhay ay nasa kanyang pagiging hindi perpekto, at ang tunay na kasiyahan ay matatagpuan sa pagtanggap sa iyong sarili at sa iyong paglalakbay. Ikaw ay nasa tamang landas, Aquarius. Panatilihin ang iyong puso at isipan na bukas sa mga posibilidad, at hayaang ang liwanag ng universo ay patuloy na gumabay sa iyo.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.